Bakit parang ang hirap mo nang tumayo kahit sandali ka lang nakaupo? Bakit pag-akyat mo ng ilang baitang, hinihingal ka na agad? Iniisip mo bang normal lang ito dahil tumatanda ka na? Ang totoo, hindi lang ito basta pagtanda, lolo't lola. Ito ay tahimik na senyales ng pagkawala ng lakas ng kalamnan, isang kalabang unti-unting kumakain sa ating lakas, balanse, at sigla sa bawat araw. Marami ang hindi nakakaalam na nagsisimula ng humina ang kalamnan paglampas kuwarenta y lima anyos. At kung hindi ito mapapansin, biglang mararamdaman na lang nating bumabagal na ang katawan. Kapag mahina ang kalamnan, madali tayong madapa, mapagod, at mawalan ng gana gumalaw. At habang mas kaunting galaw, lalo pang humihina. Parang paikot na laban na walang katapusan. Pero may magandang balita, hindi pa huli ang lahat para bumawi. Sa tamang pagkain, simpleng ehersisyo, at tamang kaalaman, muling babalik ang lakas na akala mong nawala na. Manatili kasama si Doctor Coach R. Antonio Reyes at alamin ang mga sikreto sa video na ito. Mag-subscribe na sa Buhay Malusog Senior P H kung saan inaalagaan namin hindi lang ang katawan mo, kundi pati ang puso mo. Pagkain one. Kamote. Kapag pinag-uusapan ang pagkain para sa malakas na binti, hindi mo kailangang bumili ng mamahaling supplement. Minsan, nasa harap mo na ang sagot. Ang simpleng kamote. Ang kamote ay hindi lang basta pampabusog, kundi natural na pang-fuel ng katawan. Nagbibigay ng tuloy-tuloy na enerhiya para makagalaw ka buong araw. Habang tumatanda tayo, bumabagal ang metabolismo at mas madali tayong mapagod. Pero dahil puno ang kamote ng complex carbohydrates, dahan-dahan nitong ibinibigay ang enerhiya, hindi bigla, hindi rin biglang nawawala. Kaya perpekto ito para sa mga senior na gustong manatiling masigla kahit sa edad seventy o eighty. Mayaman din ito sa vitamin A na tumutulong mag-repair ng muscle fibers, kaya kung madalas sumakit o mabigat ang binti mo, malaking tulong ito sa pagbangon ng kalamnan. Bukod doon, taglay din ng kamote ang potassium, isang mineral na pumipigil sa pulikat at paninigas ng binti, lalo na sa gabi.
May mga anti-inflammatory compounds din ito na tumutulong labanan ang pamamaga ng kasukasuan, kaya gumagaan ang pakiramdam ng katawan. Madali lang kainin, i-steam, i-bake, gawing merienda, o ihalo sa sinigang. Tandaan, ang tamang pagkain ay parang gasolina ng katawan. Kada kagat ng kamote, pinapalakas mo ang pundasyon ng iyong buhay, ang iyong mga binti. Pagkain do, oats. Kung gusto mong manatiling malakas at matatag ang iyong mga binti buong araw, may isang simpleng pagkain na dapat mong isama sa araw-araw mong almusal, ang oats. Marami ang nag-aakalang ang oats ay para lang sa mga nagda-diet o sa mga bata. Pero sa totoo lang, ito ay isa sa pinakamabisang pagkain para sa mga senior na gustong manatiling aktibo, masigla, at iwas pulikat. Ang sikreto ng oats ay nasa tinatawag na slow energy release. Ibig sabihin, unti-unti nitong ibinibigay ang enerhiya sa katawan, kaya hindi bigla ang tumataas at bumabagsak ang asukal sa dugo. Kaya kung madalas kang antukin o manlambot pagkatapos kumain, subukan mong palitan ang kanin ng mangkok ng mainit na oatmeal sa umaga. Mararamdaman mo agad ang pagkakaiba. Ito ang klase ng lakas na hindi basta nawawala, steady at tuloy-tuloy. Perpekto para sa mga senior na madaling mapagod o sumakit ang binti. Bukod sa enerhiya, mayaman din ang oats sa plant-based protein na tumutulong mag-repair ng mga nasisirang muscle fibers. Habang tumatanda tayo, natural na nababawasan ng muscle mass, kaya kailangan natin ng sapat na protina para mapanatili ang tibay ng katawan. May taglay din itong iron na nagdadala ng oxygen papunta sa mga kalamnan, kaya hindi agad nangangalay o sumasakit ang mga binti. At magnesium na nagpaparelax ng muscles para makaiwas sa pulikat sa gabi. Ang oats ay mayaman din sa fiber na tumutulong sa magandang digestion at sirkulasyon ng dugo. Kapag maayos ang daloy ng dugo, mas maraming oxygen at nutrients ang nakakarating sa iyong mga binti, kaya mas mabilis silang gumaling at lumakas. Paano kainin? Madali lang, magluto ng oatmeal sa umaga, lagyan ng hiwa ng saging o berries, o haluan ng gatas para mas creamy at masustansya.
Mura lang ito, madaling hanapin, pero napakalaki ng balik sa kalusugan. Tandaan, ang tunay na lakas ay hindi galing sa mamahaling pagkain, kundi sa tamang nutrisyon na inuulit mo araw-araw. Kaya kung gusto mong manatiling masigla, matatag, at iwas pulikat, simulan ang araw mo sa isang mangkok ng oats. Murang-mura pero napakalaki ng balik. Pagkain three, avocado. Alam mo ba na may isang prutas na hindi lang masarap, kundi kayang gawing mas malambot, mas flexible, at mas magaan ang bawat galaw ng iyong katawan? Ito ay walang iba kundi ang avocado, ang tinaguriang superfood ng mga matatanda. Habang tumatanda tayo, napapansin nating mas madalas naninigas ang tuhod sa umaga o parang mabigat ang mga binti kapag matagal nakaupo. Marami ang nagsasabi, rayuma lang yan, pero madalas ito ay dahil sa pamamaga sa loob ng katawan at kakulangan ng tamang nutrisyon para sa kasukasuan. Ang avocado ay isa sa pinakamabisang natural na pagkain laban dito. Taglay nito ang monounsaturated fats o good fats na tumutulong protektahan ang muscle tissues at nagbibigay ng natural na lubrication sa mga kasukasuan. Ibig sabihin, mas madali kang makakagalaw ng walang kirot o paninigas. Mayaman din ito sa potassium, mas mataas pa kaysa sa saging na tumutulong balansehin ang electrolytes sa katawan upang maiwasan ang pulikat at leg cramps lalo na sa gabi. Kung madalas kang magising dahil sumisikip o naninigas ang binti mo, subukan mong kumain ng kalahating avocado araw-araw. Bukod dito, ang vitamin E sa avocado ay isang makapangyarihang antioxidant na tumutulong mag-repair ng maliliit na stress damage sa kalamnan at kasukasuan. Kaya kung madalas sumakit ang hita, tuhod o binti, kahit wala namang bigat na trabaho, ito ang prutas na makakatulong sa iyo. Isa pa, pinapaganda rin ng avocado ang daloy ng dugo dahil sa taglay nitong healthy fats. Kapag maayos ang sirkulasyon, mas maraming oxygen at sustansya ang nakakarating sa mga kalamnan. Kaya mas magaan, mas masigla, at mas buhay ang bawat galaw mo. Madali itong kainin. Maaari mong ihalo sa tinapay tuwing umaga, gawing guacamole, i-blend bilang smoothie, o kainin ng may kaunting asin at paminta. Tandaan, ang katawan na maayos ang daloy ng dugo, katawan na malaya sa sakit.
Pagkain four and five. Berries plus salmon four. Berries, proteksyon sa kalusugan ng kalamnan at isipan. Maliit man ang mga berries tulad ng blueberries, strawberries, raspberries, o blackberries. Pero puno ang mga ito ng lakas para sa katawan at isipan. Taglay nila ang napakaraming antioxidants at vitamin C na nagsisilbing panangga laban sa free radicals. Mga kalabang unti-unting sumisira sa ating mga kalamnan habang tayo'y tumatanda. Kapag regular mong kinakain ang berries, napoprotektahan ang muscle cells laban sa mabilis na pagkasira, kaya hindi madaling sumakit o mangalay ang mga binti. Nakakatulong din ito sa pagbawas ng pamamaga na isa sa mga pangunahing dahilan ng pananakit ng kasukasuan. Bukod dito, pinapalakas din ng vitamin C ang collagen production, ang pandikit na nagdudugtong at nagpapatatag sa mga kalamnan, litid at kasukasuan para manatiling flexible at matatag ang katawan. Hindi lang katawan ang pinoprotektahan ng berries, pati isip. Ang parehong antioxidants na nagbabantay sa iyong kalamnan ay tumutulong din sa memorya at konsentrasyon, kaya mas malinaw ang pag-iisip at mas alerto ka sa bawat araw. Madaling kainin ang berries. Pwede mong ihalo sa oatmeal, gawing panghimagas, o kainin ng sariwa. Kung wala kang access sa imported na berries, okay lang ang local fruits tulad ng duhat o frozen berries mula sa grocery. Tandaan, ang bawat kagat ng berry ay parang kalasag na bumabalot sa kalusugan ng iyong katawan at isipan. C. Salmon, rebuilder ng kalamnan at circulation booster. Kung may pagkain na tunay na pampatibay ng kalamnan at pangpabuhay ng dugo, ito ay ang salmon. Ito ay powerhouse ng protina na siyang ginagamit ng katawan para mag-repair ng muscle fibers na nasisira sa pagtanda. Kaya kung madalas sumakit o mangalay ang binti mo, malaking tulong ang salmon sa mabilis na muscle recovery. Ang sikreto nito ay nasa omega three fatty acids, natural na panlaban sa pamamaga. Para itong langis sa makina, pinapakalma nito ang mga kasukasuan, pinapadulas ang galaw, at binabawasan ang pananakit ng tuhod o balakang. Bukod dito, pinapaganda ng omega three ang daloy ng dugo, circulation, kaya mas maraming oxygen at sustansya ang nakakarating sa kalamnan, dahilan kung bakit mas magaan at mas mabilis kang kumikilos.
Taglay din ng salmon ang vitamin B twelve at iba pang B vitamins na tumutulong sa nerve health at balance ng katawan, kaya iwas dulas, iwas pagkadapa. Hindi mo kailangang kainin araw-araw. Sapat na ang dua tatlong beses sa isang linggo, inihaw, ini-steam, o pinirito ng kaunting mantika sa olive oil. Tandaan, ang malusog na dugo at malakas na kalamnan ay magkasangga sa tibay at lakas ng katawan. Pagkain six. Itlog, kumpletong pagkain kung may pagkaing simple, mura, pero puno ng nutrisyon at lakas. Walang tatalo sa itlog. Para sa mga senior na gustong manatiling matatag ang mga binti at katawan, ito ang tinatawag na kumpletong pagkain. Ang itlog ay sagana sa high-quality protein na naglalaman ng siyam na essential amino acids, mga sangkap na kailangan ng katawan para mag-repair at magtayo ng bagong muscle tissue. Habang tumatanda tayo, unti-unting nababawasan ang ating muscle mass, kaya mahalaga ang pagkain ng itlog upang mapanatili ang tibay ng kalamnan. Sa bawat subo ng itlog, tinutulungan mong buuin muli ang pundasyon ng iyong lakas. Hindi lang protina ang hatid ng itlog. Ito rin ay mayaman sa vitamin D na mahalaga sa lakas ng buto, balanse, at koordinasyon. Kapag kulang tayo sa vitamin D, mabilis tayong mapagod, nanginginig, o madaling madulas at matumba. Kaya ang simpleng itlog sa umaga ay parang shield laban sa panghihina ng katawan. Bukod pa rito, may taglay din itong choline, isang nutrisyon na nag-uugnay sa utak at kalamnan. Ito ang dahilan kung bakit mas mabilis ang ating reaksyon, mas maganda ang koordinasyon, at mas steady ang mga paa sa bawat hakbang. May kasama pa itong B vitamins at antioxidants na pumuprotekta sa mga muscle cells laban sa mabilis na pagtanda at pagkapagod. Paano kainin? Madali lang. Pwede mong ilaga, iprito sa kaunting olive oil o ihalo sa mga gulay para masustansya at mas magaan sa katawan. Tandaan, bawat itlog na kinakain mo ay piraso ng lakas na ibinabalik sa iyo. Ngayon, balikan natin ang anim na pagkaing nagbibigay lakas at tibay sa ating mga binti at katawan. Kamote, nagbibigay ng tuloy-tuloy na enerhiya. Oats, pinapalakas ang kalamnan at iniiwas sa pulikat. Avocado, nagpapadulas ng kasukasuan at laban sa pamamaga.
Berries, pumoprotekta sa kalamnan at nagpapalinaw ng isipan. Salmon, nagre-repair ng muscles at nagpapaganda ng daloy ng dugo. Itlog, kumpletong protina na bumubuo ng lakas araw-araw. Hindi mo kailangang kainin lahat ng ito araw-araw. Ang mahalaga ay ang pagiging consistent, hindi perpekto. Halimbawa, almusal na may oatmeal at berries, tanghalian na may kamote, ilang beses sa linggo ang salmon at itlog tuwing umaga, sapat na iyon para maramdaman ang pagbabago. Comment mo nga, ilang taon ka na at alin sa anim na ito ang sisimulan mong kainin ngayong linggo? Baka ang sagot mo ay maging inspirasyon ng iba. Tandaan, lolo't lola, hindi kailanman huli para maging malakas muli. Start today, stay strong, every step counts.